So, yun mga ka-alright. At bagong video naman to, guys. So, yun. At sa video na ito ay gagawa tayo ng voice over. At ipapakita ko sa inyo, guys, kung paano ko ginagawa yung voice over ko dyan, guys. So, yun. Una, sineset ko muna yung mga video ko yan. Nilalapag ko muna yan. At pagkatapos niyan ay kina-cut ko na. So, yan. Natapos ko nang i-cut dyan, guys. So, yan. Nagsasalita na ako. So, ipaparinig ko yung sinasabi ko dyan, guys. So, dyan.
So, yun. Binaklas ko lang muna lahat yan, guys. Kita nyo, grabe yung dumi, guys, no? Yung mga yab-ok sa Ilo.
So, yan, guys. Tamang fast forward naman tayo ulit. So, yan. Talagang pinapanood ko yung video, guys, kay para sumabay yung sinasalita mo sa video. Kaya yan ang dapat nyong gawin, guys. Dapat i-set nyo muna lahat ng mga dapat nyo i-cut at i-fast forward at idugtong sa mga video nyo, guys. So yan, guys, malapit na ako dyan matapos sa pagsasalita. So yan. Ang video na yan, guys, na bino-voice over ko ay ang paglinis ko ng electric fan sa last video ko. So yan lang, guys. So yun. Tapos na ako dyan, guys, mag-voice over sa'yo. Salamat sa pagpapanood, guys. So yun. Bye-bye ulit, guys. Peace out. Alright.